Magandang araw! Ngayon nga mga mare ay mangunguha tayo ng alimango dahil sabi nga dito sa amin kapag kaganito daw na season ng tagbulaklak ng puno ng nara ay talaga namang napakatataba daw ng mga alimango. Pagkadating na pagkadating nga namin ay eto nga yung bumungad sa amin dito sa Kailugan. Napakaganda nga at nagkukulay dilaw na dahil nga sa mga bulaklak ng puno ng nara. Ay sabi nga ng matatanda dito kapag daw ganito at tagbulaklak at napapanahon ang bulaklak ng nara ay talaga namang napakatataba ng mga alimango. Kaya naman samahan nyo kami sa ilang mga kaganapan sa buhay namin dito sa probinsya. Maagap nga kaming lumusong dito sa ilog dahil sabi din nga ni nanay ay nandito nga daw si tatay at naglalambat din. Makulimlim at maulan nga yung panahon ngayon kaya naman si tatay ay talaga naglambat din at sabi nga niya ay masarap daw humigop ng sabaw kapag kaganitong maulan. Kaya naman pumunta nga sila dito para maglambat at makahuli ng isda pang sigang. Itong lugar nga na ito ang kinalakihan ko kaya naman talagang masasabi ko na ako ay lumaki sa kaagusan. Noong mga bata pa nga pati kami mga mare ay talagang dito mo nga lagi kami maaabutan sa ilog at palagi nga kami ditong naliligo at halos mga nugnog na nga ang aming mga pagmumukha dahil maputi na laang ay ang mata paliligo. Isa nga sa advantage mga mare kapag ka nakatira ka malapit lang sa ilog, aba ay bata ka pa nga lang ay talaga namang matututo ka ng lumangoy. Isa din nga sa masasayang alaala ng mga kabataan ko mga mare, abay grabe nga yung saya kapag ka naliligo sa mga ganito tapos kasama mo pa yung mga kaibigan at kabarkada mo. Yung tipong aahon lang kapag talagang sunog na sunog na ang mga pagmumukha at talaga namang pulang-pula na ang mga balat sa kabibilad sa araw. Mabilis nga lang din pala kami nakapunta dito kana tatay dahil yung makina ng aming baruto o dilos ay gumagana na ulit. Kaya naman pagkadating na pagkadating nga namin dito sa kabilang ibayo ay naabutan pa nga namin si tatay at saka si Tiyo na naghuhusay nung kanilang lambat. At meron na nga rin pala silang huli dito na mga ilang piraso na isda na tama-tamang pang-ulam nila pang tanghalian. Dito nga rin pala sa aming lugar mga mare ay isa rin nga pala sa pinagkakakitaan ng mga tao dito ay ang pagsasaka. At ang kadalasan nga tanim dito mga mare ay ang pakwan, upo at iba't iba pang uri ng mga gulay. Nandito nga rin sina Ate Marie at naabutan nga din namin na nag-aani sila nitong kanilang tanim na mga upo. Sobrang dami nga ng kanilang naani at napahingi pa nga kami diyan ng dalawang piraso na gulay. Ito nga palang tanim nilang gulay mga mare ay kanilang ipinapapakyaw at hinahanapan nga nila ng mga buyer. Kaya kung isa ka nga sa naghahanap ng pwedeng manegosyo, aba ay baka gusto mong pumakyaw dito. Malalaking cellophane nga yung pinaglalagyan nila ng mga gulay mga mare at kapag ka malaki nga yung upo ay ten pieces sa isang cellophane at two hundred pesos lang sa pakyaw. Kapag maliit naman mga mare yung upo ay eleven to twelve pieces sa isang cellophane at same price lang din. Sa retail price naman mga mare ay ibinebenta nila ang isang piraso ng twenty-five pesos naman. At dito nga rin pala sa aming lugar mga mare, isa nga sa pinagmamalaki ay ang pakwan. Halos lahat nga sa mga magsasaka rito na mayroong lupa na tinataniman ay eto nga yung mga itinatanim na prutas, ang pakwan. Pero this time mga mare ay hindi pa naman napapanahon para anihin yung pakwan. Siguro mga mid of April pa raw hanggang katapusan makakapag-ani na rin sila. At dito naman nga sa kabilang side mga mare ay eto nga at nabisita ko rin yung tanim na pakwan ng kapatid ng aking mama. At yung mga bunga nga nito ay halos same size lang din doon sa kana Ate Marie. At siguro nga ay mid of April to end of April pa nga ito rin maaani. Swertihan na nga lang din mga mare at naging mabait nga ngayon ang panahon dahil nga nitong mga nakaraang buwan na amihanin ay buti nga at hindi bumaha dahil kung bumaha nga mga mare ay malaking pinsala sa mga ganitong nagtatanim ng pakwan. At kung isa ka nga sa gusto na bumili ng gulay dito kana Ate Marie ay available po sila dito sa Barangay Banglos at meron din po silang pwesto sa Talipapa katapat mismo ng bakery ni Kuya Inso. Umuulan na nga sa mga time na ito mga mare at uuwi na nga din daw sila para madala na tong upo sa kanilang tindahan. Dito nga sa aming lugar mga mare ay kapag tatawid ka nga ay kailangan mo nga sumakay sa dilos o baruto. Sa inyong lugar ba mga mare, ano ang tawag ninyo sa ganitong mga uri ng bangka? Dito nga sa ganitong klase ng bangka mga mare, kapag sasakay ka ay kailangan hindi ka malikot at hindi ka magaslaw dahil kung hindi nga ay pwede kayong mabagbag o kaya naman ay tumaob. Tapos na nga sina tatay maghusay ng lambat at eto nga at paalis na ulit sila para magbuntog ulit ng panibago para madagdagan yung huli nila na isda kanina. At eto nga mga mare at palagi nga ni natatay kasama dito yung alaga nilang aso na si Ching Ching at never nga yan nagpapaiwan. Every time nga na nakakaramdam na paalis ulit si natatay ay talaga namang nauuna pa nga iyang sumakay dito sa Dilos. Ngayon nga dito sa lugar namin mga mare ay talaga namang malamig at saka maulan. Kaya naman sabi ko nga dito sa aking mister ay magtry kaming magtaan nitong lambat at baka nga kako makakahuli ng mga alimango. Ito nga lambat na ito mga mare yung gagamitin namin sa pagtataan at sa paghuhuli nga ng mga alimango. Pero this time nung nagtaan nga kami mga mare ay wala kaming nahuli pero okay lang dahil ganun talaga ang buhay ng nag-iisda at nag-aalimango. Hindi palaging swerte at hindi palaging tiba-tiba. Pagkatapos nga naming magtaan ay eto nga at nakita ko pa nga tong mga pinsan ko na nanguha ng pako dito lang din sa pulo. Patawid na nga sila pero napakalalim na nga ng tubig dahil tumaib na nga ngayon. At sabi ko nga dito sa aking mister ay ihatid na sila sa kabilang ibayiw. Aba, ay sa unang arangkada nga ay naglahatan talaga sila dito sa baruto at talagang hindi kakayanin at baka nga lumubog lalo nga't may kasama pang mga bata. Kaya naman nag-decide din kami na talaga namang magdalawang hapit na lang siya papunta sa ibayiw. At delikado nga mga mari lalo na nga't ganito't may kasamang mga bata. Baka mamaya ay pag tumaob ay talaga namang hindi na makita at mga lunod pa nga. Sa unang batch nga mga mare ay bali lima nga diyan sila sa baruto na ihahatid papunta nga doon sa kabilang ibayiw. Marami din nga silang nakuha ng mga pako at talaga namang libre na nga sa ulam basta nasa sa ganitong lugar ka nga laang sa mga probinsya ay talaga namang ang mga gulay at ang mga pangulamin ay nasa sa paligid mo nga lang, ikaw na nga Lang yung kikilos para magkaroon ka ng mga ganito. Sa second batch nga mga mare na paghatid namin dito sa aking mga pinsan ay kasama na nga rin ako, at pagkadating nga namin sa ibayiw at nagbabaan yung mga iyan ay doon lang din naman kami mismo talaga magtataan ng lambat para sa pang-alimango. Iya ay pagkaganito nga tag-ulanin ay talagang masarap nga yung mga ganitong klase ng ulam, mga ginataang pako, sinigang na isda at iba't iba pa nga. Sabi nga ni Kuya Anok, yung ibang nakuha nila na mga pako ay ibibenta nila dahil napakadami nga nilang nakuha na mag-asawa. Bumili nga rin pala ako ng isang tangkas na pako mga mare dito ka na Kuya Anok at hindi ko na nga naipakita dahil yun nga ay kanina bago kami umuwi sa bahay. At eto namang iba na kasamahan nila na mga pinsan ko rin ay yung kanilang mga pako ay talaga namang pang-ulamin laang. Pagkababa na pagkababa nga nila mga mare ay dito laang din mismo sa kanilang binabaan kami nag-start magtaan. Bali, iiwan nga lang namin itong lambat na nakataan dito mga mare hanggang gabi mamaya. Pero bago nga gumabi mga mare ay mga bandang alas dos nga ay amin pa rin niyang papandawin at baka nga kako may doong mahuli na ng mga alimango. Sa panghuli nga ng alimango mga mare ay dapat yung mga luma na lambat na lang yung gagamitin ninyo dahil delikado din nga kapag ka mga bagong lambat yung gagamitin at talagang yung mga alimango ay nagsisira kapag nahuli nga sila sa lambat. Ginagamit nila yung kanilang sipit para sirain yung mga lambat. Syempre gusto nilang makatakas kaya gagamitin talaga nila yung mga sipit nila para makawala sa lambat. At kung bago nga yung lambat mo ay iya, sayang naman kung sisirain lang. At ito nga yung mga lambat na talaga namang medyo may mga sira na rin kaya ito nga yung gagamitin namin sa pangtaan para panghuli ng alimango. Meron nga rin para kaming mga pang-crab trap talaga na kulay green at hindi nga namin yung nagamit dahil wala kaming pamain. At siguro sa mga susunod nga na pagkuha namin ng alimango ay yun na lang siguro din yung gagamitin ko. Nakapagtaan na nga kami mga mare at dito nga sa duungan na nadaanan namin ay talaga namang marami ding mga tagbak na hinog at kinuha nga namin iyan at kinain na talaga naman nakakamiss. Nung mga bata nga mga mare ay eto nga lagi yung kinukuha namin kapag naliligo kami dito sa ilog. And fast forward nga mga mare, after nga namin makauwi sa bahay para magpalit ng damit dahil nabasa nga kami kanina ay eto nga at bumalik nga ulit kami rito para pandawin yung mga nakataan namin na lambat. Siguro mga two to three P M na nung pumunta nga kami dito. Kung kanina nga mga mare, nung nagtaan kami ay high tide pa, pero ngayon nga ay low tide na. At tamang-tama nga naman at nitong papandawin na namin itong mga lambat ay talaga namang meron nga kaming mga nahuli na alimango. Ito nga palang lugar namin mga mare ay kahit papaano nga ay kabisado na nga nung mister ko kaya sabi niya ay dito nga daw kami mag-alimango. Siguro nga mga mare kaya mayroong alimango dito ay ito ngang area na ito ay punduhan ng mga bangka. At yung mga bangka nga mga mare pagkatapos mag-isda sa dagat at nagkakalas ng mga nahuli nilang isda sa lambat ay minsan ay yung mga umog ay itinatapon na nga laang nila at kinakain nga yun ng mga alimango kaya talaga siguro dito na rin sila nagsipagbahay.
Aray! Aray!
Kagatin mo rin! Habang nagkakalag nga ng alimango na nahuli itong aking mister ay kung saan-saan pa nga nakatingin, bayan nga at hindi niya napansin na makakagat na nga pala siya ng alimango. Sobrang sakit nga kapag nakasipit yung mga ganitong size ng alimango dahil napakatatalim at napakatutulis pa nga halos nung kanilang mga sipit. Kumpara nga sa mga intiro at talagang malalaki na na alimango ay talaga namang matulis pa rin talaga yung sipit ng ganitong mga maliliit. Yung mga ganitong alimango pa man din mga mare ay kapag nakakagat at talagang iginagalaw mo yung iyong kamay ay lalong dinidiinan yung pagkakasipit kaya talagang lalong masakit. Buti na nga lang mga mare at natanggal na nga rin mismo yung sipit dahil kung hindi nga ay talaga namang baka nga bumaon pa dun sa buto. Sa ikalawang beses nga mga mare, eto nga at nakahuli ulit kami ng alimango at lalaki nga itong aming nahuli. And this time nga mga mare, after nga namin makahuli ng alimango ay agad na nga naming pinupugpog o tinatanggal yung mga sipit para nga hindi na sila makapanipit pa. Sabi nga ng matatanda dito mga mare, ang alimango daw ay hindi dapat pinupugpog lalo na kung hindi palulutuin dahil pumapayat nga daw ito kapag natatagalan. Pero since ito ngang mga alimango na nakuha namin ay diretso agad sa lutuan kaya naman tinanggalan na nga namin agad yan ng mga sipit. Sa pamamandaw nga namin ngayon mga mare ay nakatatlong piraso nga kami at mamaya nga gabi ay babalik pa rin kami dito kaya naman pagkakuha nga namin ng mga alimango agad nga namin nilagay muna sa isang sako. And fast forward na nga mga mare, gabi na nga at pumunta na nga ulit kami dito para mamandaw and at the same time ay para kunin na rin itong lambat na nakataan dahil gabi na nga rin at baka mamaya nga kako ay biglang bumaha ay sayang at baka maanod nga lang itong lambat. At sobrang happy nga dahil nadagdagan pa nga ng isang piraso yung tatlong alimango na nahuli namin kanina. So bali this time ay apat na piraso na nga sila. Pagkadating na pagkadating nga namin sa bahay ay agad ko na nga nilinisan itong mga shell ng alimango para naman matanggal yung mga dumi-dumi at mga putik na nagkapit sa kanyang mga balat. Pagkatapos ko nga yung malinisan, ayan nga at lalagyan lang natin yan ng tubig at pagkatapos ay kaunting asin. And then atin lang tatakpan at mga ilang minuto nga ay eto na. Ganito na nga yung hitsura ng alimango after masangag at tinatanggalan ko nga lang pala yan ng excess water para hindi masira. After nga madrain at matanggal yung tubig ay ilalagay nga lang namin yan sa freezer dahil bukas nga namin yan planong lutuin at ang ilalahok nga namin diyan ay yung ubod ng pudak. At hanggang dito na nga lang mga mari yung aming video. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye! Ingat! Follow for more! See you on my next vlog!